Hello guys. Kaya galing lang namin sa kwad. Naglambat kami ng matambaka. Wala kami dalang sa cellphone kanina guys eh. Hi. Yan oh. Tambaka! Sama si Edward at Adriwale. Ayan, guys, oh. Tingnan nyo naman. Oh. Dami yan. Hey! Hello sa'yo, kaya letlet. -let. Tsaka si Pam. <laughs> Sinsa na kayo. Nakauwi na kayo, oh. Grabe. Dami pa dun. Ganyan ang dagat, oh, pasyal na kayo dito, guys! Ang baka, ha, malalaki na no, malalaki no, grabe. magdang ilalim yan talisayin ko asal po kayo dito talisayin po kam dito tulong na ako magtanggal ng isda guys Thanks for watching. God bless you all.